Ikinagulat ng maraming Pilipino at mga personalidad sa mundo ng negosyo at fashion ang balitang pagpanaw ni Paolo o Pawi Tantoco, isang kilalang executive ng Rustan's Commercial Corporation. Pumanaw si Paolo noong ikasyam ng Marso sa edad na forty-four habang siya ay nasa United States. Ang ulat ng Los Angeles County Medical Examiner ay inilabas ilang buwan matapos ang kanyang pagkawala, na nagtala ng kanyang ikinamatay bilang isang aksidente na may kaugnayan sa kondisyon ng kanyang kalusugan na epekto umano ng cocaine overdose. Si Paolo ay kabilang sa prominenteng pamilyang Tantoco na nasa likod ng Rustan's, isa sa pinakarespetado at matagal ng kumpanya sa industriya ng retail sa Pilipinas. Sa mga taong nakakakilala sa kanya, si Paolo ay hindi lamang isang negosyante, kundi isang masayahin at mapagkalinga na ama, asawa at kaibigan. Aktibo rin siya sa mga social events, art gatherings at mga philanthropic causes. Kilala siya sa kanyang pagkahilig sa sining, disenyo at pagpapalago sa lokal na industriya ng retail. Iniwan niya ang kanyang asawa na si Dina Arroyo Tantoco na kasalukuyang nanunungkulan bilang Deputy Social Secretary sa Malacañang, at ang kanilang tatlong anak na sina Alana, Bella at Zach. Malalim ang pagdadalamhati ng kanyang pamilya, gayon din ng kanyang mga kaibigan at kasamahan sa industriya sa kanyang biglaang pag Naging bahagi si Paolo ng delegasyon na nagtungo sa United States noong unang bahagi ng Marso upang dumalo sa Manila International Film Festival, isang event na pinangungunahan ng cultural team mula sa Pilipinas. Nadawit naman ang pangalan ni First Lady Liza Araneta Marcos dahil si Paolo ay nasa United States noong araw bago ang kanyang pag bilang bahagi ng delegasyon ng unang ginang para sa Manila International Film Festival na ginanap sa Hollywood mula March four hanggang March seven. Ayon sa mga ulat, nakita umano si Paolo na dumalo at aktibong lumahok sa mga event na isinagawa sa ilalim ng cultural programs ng First Lady. Kaya't nang lumabas ang ulat tungkol sa kanyang biglaang pagkawala noong March nine, maraming netizens ang nagtaka kung ano ang tunay na papel niya sa nasabing biyahe, dahilan upang magbanggit ang pangalan ng First Lady sa usapin. Gayunpaman, walang inilabas na opisyal na pahayag mula sa opisina ng unang ginang tungkol sa pagkakasangkot ni Paolo sa opisyal na delegasyon. Sa mga ulat, malinaw na siya ay naroon bilang bahagi ng grupo, ngunit hindi kinumpirma kung opisyal siyang kinatawan ng pamahalaan. Sa gitna ng lungkot, ang kanyang buhay ay nagsilbing inspirasyon ng pagmamahal sa pamilya, pagkakawanggawa at dedikasyon sa sining at negosyo. Isang paalala rin ito ng kahalagahan ng pagpapahalaga sa kalusugan at pagbibigay halaga sa oras kasama ang mga mahal sa buhay.